Hello mga mare, good morning. Ngayong araw pala ay magluluto ako ng pinakbet. Use oil pala yung ginamit kong mantika dyan mga mare. Kasi sobra po yan nung nagluto kami ng adobo nung nakaraang araw. At saka lagyan na natin ng bawang at saka sibuyas din mga mare. Yan kasing nagpapasarap ng luto natin. Kaway-kaway pala sa inyo dyan mga mare. Baka same tayo. At ayan na nga, hinuhugasan ko na nga itong gulay para naman matanggal yung mga dumi-dumi niya na kumakapit. Mga alikabok, kung mayroon man. At ayan na nga, igisa na natin mga mare. Yan. Napaka-fresh ng gulay. Tsaka halu-haluin, ng halu-haluin. Yan. Para sisipsip yung mantik, sisipsipin ng gulay yung mantika. Yan. Nakakatipid pala ako sa gulay na to mga mare kasi twenty pesos lang isang pack niya. Pero mas maganda kung may tanim tayo nito para hindi na talaga tayo makabili. Ayan mga mare. Lagyan na natin ng toyo ang ating ginisang pinakbet. Kasi yan din yung nagdadala ng lasa niya. Halu-haluin na naman natin. Diba mga mare, napakasimple lang talaga gumawa ng ulam na to. Tsaka sulit pa, affordable sa bulsa. Tinakpan ko pala yan mga mare para mabilis lang lumambot yung gulay. Tsaka ayan na nga, medyo luto na yung gulay natin. Oh. Haluin mo lang mga mare para sisipsipin niya yung lasa ng sabaw. Ayan na nga po, masarap na to yung ulam. Nakabili pala ako ng saging mga mare. Panghimagas to mamaya pagkatapos namin kumain. Pamilya. Yan o, mura lang, fifty lang yung kilo niya. Kaya binili ko na.